Human akong panglaba, no. Mga akong nilabha, no. Kana. Simple ra kay.
A few moments later.
What's up, mga buddy, no? For today's video. So atong tirada, mga buddy. Kay rest day man to karong adlaw, operation taglaba, mga buddy, no, kay murag luoy man gitong asawa, mga buddy. Samtang kapanghumol ay tandran dapita, mga buddy, no. So automatic ato po din ang gi sabay og luto og sudan, mga buddy, no, para sa atong panihapon. So yung nana atong diskarte karong adlaw. So nang laba ta, pagkahuman nagluto po tag sudan. So akong luto di karong adlaw, mga buddy, sinabaw din na siya, mga buddy, no. So samtang nagapalata sa taas atong sudan dirang dapita, mga buddy, nagmikos-mikos sa tadiha og puso sa atong nilabhan, mga buddy, no. Nya gi paspas pasa na pud atong dirang dapita kay para aron madali pud atong trabaho ba. Iyon na ra gud pagdiskarte gud. Naglaba ta samtang gabaluto og sudan, so double purpose atong trabaho karong adlaw, mga buddy. Ingon ana ra diskarte sa pobre ba. Para aron duha ka buok imong mahuman sa karong adlaw. So ingon ana atong tirada, mga buddy, kay siyempre kay wala mo tay duty. Luoy na pud kay atong asawa, mga buddy, no. So pagkahuman na, buddy, ako din gilunod ng karlang di, mga buddy, no, kay para aron mosabay sa glata sa atong karne nga atong giluto ba. So gamay ra gud atong karne nga giluto, mga buddy, manara gud sa mga media kilo, mga buddy. So lami mo kay higop-higop og sabaw dira napita, mga buddy nya. Siyempre samtang galaba ta, pag humaglaba higop nagsabaw, no. So atong gikuan nag paminta dira napita, mga buddy, no, kay para mo lami og lasa ba. Lami jud kay ning basta nay paminta, mga buddy, nya nay karlang, solid kay mang bahaw ani ba, buddy. Mao na akong nahuman, mga buddy, panglaba. So gisabay na ko og trabaho ang pagluto og sudan ug kuan panglaba, no. So kay mga adlaw okay ta pero daghan maglapunon. So mao pa ni kusuanan pa nako ni. Mao na akong nahuman, no. Napay araw. Inaanay ra diskarte gud. Simple lang ba, no? Ih.
What?
Human akong panglaba, no. Mao na akong nilabha, no. Kana. Simple ra kay ba. Mao na atong nilabhan. Okay kayo ba, no? Trada ba, trada. Double purpose akong trabaho ro, nang laba man ang sudan. So tanaw na to atong sudan kung naluto na ba. Mao na atong sudan, no. Luto na.
Niluto na tong sudan. Tilawan na to, tilawan. Ah, lami ang sabaw eh. So itong giluto para panihapon na ni siya, no. Oh. Aw, ano kung tanta, no? Product ta sa to ang sudan, no. Finished product na sa tong sudan niya. Humana po ta og panglaba. Niya diskarte ba, no. Anlaw na ta. Ay, mata eh. Halay na sa siyang nilabhan, no? Yahaya eh.